Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer para sa Abril four, taong dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, habang ang liwanag ng buwan ay banayad na sumasayaw sa iyong tanda, mararamdaman mong tila may isang alon ng emosyon ang bumabalot sa iyo, isang pagdaloy ng alaala, pananabik, at pangungulila sa nakaraan. Maaaring may bumalik na damdamin o ideya na matagal mo nang iniwan, ngunit sa isang iglap ay tila muli itong sumisibol sa iyong isipan. Ang iyong likas na katapatan sa sarili mong emosyon ay nagbubukas ng pinto upang tunay mong masuri kung ano ang kahulugan ng mga damdaming ito sa kasalukuyan mong buhay. Sa halip na ituring itong pabigat, hayaan mong maging pagkakataon ito upang mas maunawaan mo ang iyong sarili, ang iyong mga pangarap, at ang iyong nais na direksyon sa buhay. May mga araw na ang puso mo ay puno ng kasiglahan at pag-asa, ngunit may mga sandali ring maaaring dumaan ang lungkot at pangungulila. Normal ito sapagkat ang iyong damdamin ay malalim at tunay. Ang mahalaga ay huwag mong hayaang lunurin ka ng alinman sa dalawang ito. Sa halip, gamitin ang mga ito bilang gabay upang makita ang tunay mong pangangailangan at layunin. Kung may mga alaala na bumabalik sa iyong isipan ngayon, tanungin ang iyong sarili, mayroon pa bang aral na kailangang matutunan mula rito? O panahon na ba upang tuluyang pakawalan ang bigat na dala nito? Sa ganitong mga sandali, ang iyong pangarap ay tila mas malapit kaysa dati. Ang mga ideyang minsan ay tila imposible ay biglang nagiging abot kamay. Ito ay isang paanyaya upang maniwala sa sarili at gawin ang unang hakbang patungo sa iyong pangarap. Huwag matakot sumubok ng bagong bagay, kahit pa ito ay nangangahulugan ng paglabas sa iyong komportableng mundo. Ang tagumpay ay hindi lamang tungkol sa pagsisikap kundi pati na rin sa lakas ng loob na humakbang kahit hindi mo pa nakikita ang buong daan. Habang dumadaloy ang oras, bigyang pansin mo rin ang iyong pisikal at mental na kalusugan. Napakarami mong iniisip at nararamdaman, kaya't maaaring napapabayaan mo ang iyong sariling pangangailangan.
Subukang makinig sa boses ng iyong katawan, ito ay may sariling paraan ng pagsasabi kung kailan ito pagod, kailan ito nangangailangan ng pahinga, at kung ano ang dapat mong gawin upang mapanatili ang iyong balanse. Ang tamang pagkain, sapat na pagtulog, at sandaling katahimikan ay maaaring makatulong upang mapanatili mong malinaw ang iyong isipan. Sa mga relasyon mo sa ibang tao, ngayon ay isang magandang araw upang mas lalo pang palalimin ang inyong koneksyon. Kung may hindi pagkakaunawaan sa iyong pamilya, kaibigan, o minamahal, ito na ang tamang panahon upang pag-usapan ito. Maging bukas sa pagpapahayag ng iyong damdamin, ngunit siguraduhin ding marunong kang makinig. Ang tunay na komunikasyon ay hindi lamang tungkol sa pagsasalita, kundi pati na rin sa pag-unawa sa damdamin ng iba. Sa paggawa nito, mas lalalim ang inyong relasyon at mas magiging matibay ang inyong samahan. Ang araw na ito ay may dalang mensahe ng pagbabago, isang paalala na ang lahat ng bagay ay may dahilan at ang bawat yugto ng buhay ay isang hakbang patungo sa mas mataas na antas ng pagkaunawa. Maaaring hindi mo pa nakikita ang buong larawan sa ngayon, ngunit magtiwala ka na ang lahat ay gumagalaw ayon sa plano ng universo. Yakapin mo ang mga pagbabagong dumarating at gamitin ang mga ito bilang pagkakataon upang lalo pang mapaunlad ang iyong sarili. Pagdating sa swerte, ang iyong maswerteng kulay ngayon ay pilak. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng kaliwanagan ng isipan at proteksyon mula sa negatibong enerhiya. Kapag ikaw ay nakaramdam ng pag-aalinlangan o kawalan ng direksyon, hayaan mong ang pilak na enerhiya ay magbigay sa iyo ng linaw at kapanatagan. Ang iyong maswerteng numero ay dalawa, anim, at labing-apat, mga numerong nagdadala ng balanse, katiwasayan, at kasaganaan sa iyong buhay. Ang maswerteng gawain mo ngayon ay ang pagsusulat ng iyong mga pangarap at plano para sa hinaharap, ang pagtangkilik sa sining na nagpapasaya sa iyong puso, at ang pagninilay upang maramdaman mo ang gabay ng iyong sariling intuition. Habang lumulubog ang araw at dahan-dahang bumabalot ang katahimikan ng gabi, bigyang pansin mo ang lahat ng iyong natutunan ngayong araw. Pasalamatan mo ang iyong sarili sa tapang na ipinakita mo sa kabila ng mga pagsubok, at bigyan mo ng oras ang iyong puso upang magpahinga. Tandaan na ang bawat hakbang na ginagawa mo ay isang tagumpay, kahit ito man ay maliit o malaki. Magpahinga ng may kapayapaan sa iyong puso, sapagkat ang bukas ay isa na namang bagong simula, isang bagong pagkakataon upang ipagpatuloy ang iyong paglalakbay patungo sa mas maliwanag at mas masayang buhay.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.